Ano pa ang uh, ating strategy para panugutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal kung dati po ay umaabot ng Sang taon, anin anin na buwan hanggang sang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigit ko po ay gawin na namin within 60 days. Iyon po yung aming ginawa sa DOJ dati at tingin ko pwede hong gawin dito. During the budget hearing of your predecessor, ang sabi niya dito, actually ako nagtanong to, lumabas rin uh, during the hearing na it takes 2 years, 2 to 3 years ito, between 2 to 3 years to file a case. No? Pag 2 to 3 years, wala na tayong pasensya niyan. Ako, wala na akong pasensya to be honest about it. Lalo na with this flood control, hindi ko na, hindi na yata ako makakaantay ng 2 to 3 years. No? Perlim. Uh, nasabi ko kanina, Ombudsman, that uh, uh, marami sa ginagawa ng DOJ, marami sa ginagawa ng ICI, uh, because fact-finding sila, eventually, babagsak rin sila sa Ombudsman. No? And, uh, um, alam mo naman makuha ng sentiment ng taong bayan ngayon towards corruption, towards is itong mga flood control. At uh, ako nga, pag na-interview ako ngayon, wala nang good news. Eh. Hindi na ako tinatanong tungkol kung maganda yung ekonomiya, may investors papasok, lahat about corruption. So, yan ang general sentiment ng taong bayan. At gusto rin ng accountability. No? Uh, dapat panugutin yung dapat managot. Uh, bilang bagong ombudsman, um, uh, ano ba yung mga plano natin to address itong mga uh, flood control issues? Uh, especially pagpapasok na ito sa Ombudsman, ano pa ang uh, ating strategy para panugutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal? Uh, Mr. Chairman, ang opisina po ng Ombudsman ngayon ay binabago po namin ang sistema sa paghawak ng kaso. Mula po sa filing, sa, pag sa pagdala sa amin ng kaso hanggat ito'y mapunta namin madala namin sa Sandigan Bayan o sa RTC. At uh, binabago po namin yung mga deadlines at yung mga dapat po na panahon na magugugol sa bawat stage ng evaluation, preliminary investigation, and uh, fact finding uh, evaluation, fact-finding, preliminary investigation, at yung litigation proper sa... Uh, pagdating po sa Sandigan Bayan o no, sa RTC. Kung dati po ay umaabot ng isang taon, anin, anin na buwan hanggang isang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigit ko po ay gawin na namin within 60 days. Iyon po yung aming ginawa sa DOJ dati at tingin ko pwede hong gawin dito. Pagdating po sa fact finding, ganoon din po. Pag nag-file po ang isang ahensya na certified na po ang mga dokumento, at uh, ang ebidensya po tatayo na sa korte sa pag usa unang tingin namin sa evaluation ito po ay dinidiretso namin ng preliminary investigation wala na hong fact finding yan at ang uh, case build up niyan ay sa fact finding dito na lang ako sa PI bago ho PI baka magdagdag lang ho kami ng ilang araw para po ma maikompleto namin ang ebidensya na kinakailangan kaya ang dito po ang sinasabi ko lagi and as I always say the deadline is always yesterday. Yun po yung aming parang pinaka-theme ng action plan namin sa DOJ. Ganon din po rito sa Ombudsman. Kasi nga, ito, ito problema ho ng korupsyon. Hindi lang na ho, hindi na lang, hindi po itong ngayon lang. Matagal na ho itong uh, naiinisan ng taong bayan at uh, talagang nagagalit na po ang taong bayan dito. Matagal na ho ito. Ngunit ngayon lang po pumutok na ganito kasama ang imahe ng gobyerno dahil po sa mga pangyayari sa flood control. Kaya, ang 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 plano rito talaga ay pabilisin ang lahat ng proseso at uh, gawing gawin kumpleto itinataas pa namin ang ang modicum of proof ang sinasabi po diyan ay probable cause pero dito po gusto namin prima facie na reasonable certainty of conviction bago po kami mag-file ng kaso sa Sandigan Bayan o sa RTC kaya ang isa pa po dito na napakasunduan namin at dumagawa na po ng bagong patakaran ng Sandigan Bayan ay continuous trial lang aming hihingin sa lahat ng kaso. Basta na kompleto namin ng ebidensya na i-file namin doon, ready to ready to litigate po kami at ready ho kaming ipresenta ebidensya. Yun po yung pinakamahalaga. Matapos po namin mapresenta ebidensya kagad sa Sandigan Bayan. At tuloy ay maiwasan na rin natin yung mga delay yung pagpapatagal ng kaso na ginagawa po ng magagaling na abogado. Ito po yung aming pinakikiusap sa judiciary kasi nga uh, ang laki na hulang nawawala sa gobyerno natin sa tinatawag ng inordinate delay in, in the, adjudication of cases. So yun po yun. Uh, the urgency is there, uh, Mr. Chairman. And uh, we feel the weight of the of the anger of the Filipino people, uh, and they're looking to the office to, to, be able to solve this this crisis of of uh, giant proportions, gigantic proportions within the country. Well, ombudsman Emilio nung naappoint ka sa ombudsman the attention ngayon ay nasa ombudsman na kasi ang uh, tingin namin no uh, ako bilang isang citizen uh, of our beloved country na it's about time to start filing cases and prosecute no? uh, kasi ilang buwan na rin tayo ilang buwan na rin natin pinag-uusapan to uh, ilang buwan na rin lumalabas dito sa Senado nagkahiring kami and then sa ICI um connect this to our budget hearing, I remember last time during the budget hearing of your predecessor, ang sabi niya dito, actually ako nagtanong to, lumabas rin uh, during the hearing na it takes two years, two to three years ito, between two to three years to file a case, no? Pag 2 to three years, wala na tayong pasensya na yan. Ako, wala na akong pasensya to be honest about it. Lalo na with this flood control, hindi, ko na, hindi na yata ako makakaantay ng 2 to 3 years. No? Dahil Kagaya ng sinabi niyo, gusto natin kahapon pa may nafile na case na. No, kahapon pa ma, mayroon na panagot. So, base sa mga sinabi niyo, aabot pa ba tayo ng 2 to 3 years to see something significant na mangyayari from the Ombudsman? Hindi na po tayo aabot sa ganoong kahaba. Ang uh, ang kagandahan lang po ngayon, dahil nga sa naging crisis na to, mas iniisip natin kung gaano natin mapapabilis ang mga kaso. At uh, katulad niyan, Uh, na-transmit na po sa DOJ yung kanilang final sa amin at na-deputize na po sila na ituloy na yung mga kaso sa RTC. Sapagkat ang mga testigo na nandito sa Senado na kanilang na, na nakausap na, ang mga ebidensya na kinakailangan ay naroon na, ay hindi na po kinang, kinakailangan aralin pa ng Office of the Ombudsman para magtawag na naman ng testigo. Ito po, dire-diretso na po ito at uh, ipafile na po yan ng, uh, ng DOJ at the latest siguro niya Monday kasi kompleto na po yung kaso. Kompleto na po yan. Iyon po yung five ghost projects na flag control projects. Lima po yun na, ano, na flag control projects. Tapos dito po ngayon sa aming opisina, talagang tuloy-tuloy pong pag-uusap -pag namin dito na talagang bilisan ng bilisan ng proseso at dapat kompletong ebidensya. Hindi ho po pa pwede na. Ano nga po ito eh? Sabay-sabay uh, po ang mga reforma na kinakailangan yung isa pong tabanggit ko na nung isang araw sa sa mga kausap ko, yung digitization. Kasi nga, hindi pa ko moderno ang sistema ngayon sa aming opisina. Ito po yung aming minamadali rin po. At uh, meron naman pong budget na nakalaan dyan. At kung naga, nangangailangan po, ay lalagay po namin yung mga savings ng, ng aming ahensya para po magamit at matapos kagad ang digitization process ng opisina po. But man, I, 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 know, in fairness to you, hindi mo ito budget, eh, no? Because okay. you came in very late na. In fact, na gawa na yung na yung, yung uh, budget dito sa Senado. Uh, so, wala ka talagang say, no? Or wala kang naging say dito sa budget. Pero ba kayong gustong uh, ma-improve dito sa budget um, para matulungan namin kayo? Uh, mapabilis pa itong ginagawa niyong investigation at pag file ng cases. Um, ako kasi, on my own, I want to help the ombudsman no? to be effective. Dahil uh, hindi naman kami mag-iimbestiga o hindi naman kami mag-profile ng case kayo. Eh. Ang maitutulong namin sa inyo ay mabigyan kayo ng resources para mapabilis yung inyong trabaho. Dahil kung mapabilis yung inyong trabaho, panalo rin yan sa amin no? uh, at panalo rin sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita dito sa budget? Aside from sinabi kanina ni Director Lim na for digitization and also for... um um uh, itong uh, ombudsman assistance centers meron ba kayo nakikita anything that we can do in order to support your mission of uh mabilis na investigation and filing of cases Marahilo, uh, yung special provisions so ano nabanggit ko sa inyo kanina hmm. nung hindi pa huli nag hindi pa ho nagaganap itong pandinig yun po yung mga kailangan namin para mas streamline streamline po yung operations hmm. ng office na po In terms of uh, resources, meron ba kayong nakikita? Kung wala naman, pag hindi naman ngayon, you can just submit to us, no? Kung meron kayong naiisip. Ang ang chain of thought ko naman is paano natin matutulungan ang ombudsman para makafile ka agad, no? Um, I understand that uh, of, of, course bago kayo uh, you're organizing the office uh, but itong gravity kasi nung kaso no we're talking about kung, kung uh, yung nadis take natin into consideration in na ni Secretary Vince 421 ghost projects no, yung palang discover hindi pa natin nakikita yung mga uh, substandard hindi pa natin nakikita yung mga sa iba pang mga projects like farm to market roads so enormity yung inlake no at yung daming taong nasangkot ay um, kakalanganin talaga natin na maraming sabay-sabay na taong gumagalaw. No? Um, And para mabilis yung trabaho kasi kung iisa-isahin natin abutin talaga tayo ng matagal no so that's where i'm coming from no kasi eh, kasi alam ko hindi niyo ginawa itong itong budget eh and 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 i want to uh, in my own way in my own small way no i want to help the ombudsman um uh file the cases uh, as fast as it it can no Kung wala no kung wala kayo ng isip ngayon you can just submit to us but if you have uh, we can we can discuss it para matulungan namin kayo Salamat uh, And then nasabi niyo kanina um Uh, ombudsman na uh, after nito sa judiciary na no and I, i naniniwala ako na half the battle na sa judiciary no uh, dahil kahit na napakaganda yung kaso natin kahit na nag-investiga kami dito sa Senado marami kami nakikita ang mga ebidensya the turnover namin sa inyo uh, pero ang uh, gera na sa judiciary uh, may ginagawa ba ang ombudsman to coordinate with the judiciary and to also Uh, makasama natin sila dito sa laban against corruption. Meron po tayong open lines naman sa, uh, of course, sa kausap na natin ng Sandigan Bayan, ng Presiding Justice ng Sandigan Bayan, tungkol po sa mga proseso na kinakailangan pabilisin. At uh, ganoon din po yung aking uh, kinihiling uh, sa isang sa isang kaibigan natin sa Korte Suprema, si Senior Associate Justice Marvic Leonen uh, na baka kailangan po namin ng special courts para po sa uh, para po sa RTC. Yung graph court ho talaga ng RTC. Para wala na hong pingpong, wala na hong pasahan ng jurisdiction. Pagka mayroon ho tayong special court sa RTC, ay malamang po, uh, mas mabilis po ang, ang pagdirig ng mga kaso. At uh, ganoon lang po naman ang kinakailangan. Talaga ho may, may contact po, ang institutional contact, ang ombudsman, tsaka yung mga judiciary officials. Yun po yung pinakamahalaga para sa amin ngayon. Thank you. Thank you uh, for those. And just to go to specifics, but I will not go into the detail. Uh, may mga na-file. Nasabi nyo kanina, may lima nang na-file sa ombudsman ng mga kaso. Uh, may ini-expect pa ba tayong mai file in the next maybe seven uh, 7 to 14 days, next 2 weeks? At uh, after na-file sa inyo itong limang kaso, kailan naman ang iniexpect expect natin may file to sa Sandigan? yung mga final po sa amin ng ICI tsaka ng, uh, ng DPWH na magkasama yun po yung susunod at yun doon po rin po yung proseso uh, ang tingin namin kasi maganda na ho yung mga evidensya na dokumento na nakadikit naka po sa complaint kaya counting evaluation lang po yan o hindi na evaluation tutuloy na po kami sa PI dyan pagka nakita po namin na uh, o kaya sa fact finding magdadagdag kami ng konti pa para ho ma maging saradong sarado ang kaso. Para pag-file po namin, pagka adrend po ng PI, sasagot na lang po yung kabila. Tapos, join their issues. Mga okay. two weeks para ang PI po namin, 60 days ang, binibig ang binibigay namin uh, na parahon. At uh, sana po, within, na uh, within, within 30 days, baka meron na hong ma-file sa Sandigan Bayan. Posible po yan.